Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga vayots. Good morning from Kuwait. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko po, OFWs, hello, hello, hello. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, dito tayo sa ating topic, mga lalabs, mga vayots, usapang rally. So, nagrally itong Marcos supporters doon sa labas ng Senado para ipanawagan na papasukin daw ang ICC at hulihin si dating Pangulong Duterte, sinali na si VP Sara, si Bato de la Rosa, si Harry Roque. <laughs> Ano bang kinalaman ni Harry Roque dito? Tapos ito pa, si Harry Roque, si Bong Go, si Attorney Panelo at si Quiboloy. <laughs> So, yun yung pinanawagan nila, no? Nagtaka lang ako. So, siyempre, dati pinagyabang natin dahil bumoto ako kay Marcos dati, nabudol nga. 31 million tayo, pero hindi pala. Questionable pa rin ang 31 million na boto kay Bongbong Marcos dahil may attorney Glenn Chong na nagki-claim na dinaya ang eleksyon na noong 2022 kay Marcos, hindi 31 million. Dahil andyan si Piñate, yung may-ari ng tawag dito, Smartmatic, na di umano ay nakipag-usap si Liza Marcos kasama si Ivan Uy at si Hubert Guevara na sumasa kabilang buhay na nasa kay Satanas na si Hubert Guevara. So, questionable yun. Pero para sa akin, panalo pa rin si Bongbong Marcos over Leni Robredo kasi si Leni, di ba, meron parang around 15 or 16 million. So, pagpalagay natin 16 or 17 million na flat. So, kay Marcos, parang merong around 20 to 23 million. So, panalo pa rin si Bongbong Marcos kahit walang Smartmatic. Pero mas malaki dahil 31 million ba naman kung kasali Smartmatic. So, yun, no? Ngayon, nagprotesta sila doon dahil nga hindi nila kaya ng kampo ni Marcos Jr. Sabihin na walang, hindi nila kayang pabulaanan, kung sa Tagalog pa, no? Or pasinungalingan na hindi bangag si Bongbong Marcos. Dahil ilang beses natin yan sinasabi na doon mismo sa interview ni Liza Marcos kay Tonyeng, never niyang sinabing hindi bangag ang asawa ko. Basta galit lang siya kay Sara dahil sinabihan ni dating Pangulong Duterte na may presidente tayong bangag, adik, bangag noon, bangag hanggang ngayon.
Di po ba? Pero hindi sinabi ni Liza na hindi adik, hindi bangag ang mister ko na pinaratangan ni Duterte. So, yon. Hindi nila kayang pabulaanan. Kaya ang ginawa lang ngayon, ano, pampa divert ng issue. Una dyan yung ano, yung pangbubomba dyan ng water cannon ng Chinese daw dyan sa may west, sa South China Sea ng Philippine Coast Guard, binomba ng Chinese Coast Guard. So yun yung lagi nila ngayong ini-inject, pinapalala, binabalita lagi sa mga mainstream media. So samantala yung hearing ni Bato, wala. So ngayon, nag-rally kanina. Nagtaka ako. So ayon dito sa Brigada News Manila, tingnan, daan-daang supporters ang nagtipon, Marcos supporters ang nagtipon-tipon sa labas ng Senado para ipanawagan na payagang makapasok ang ICC para imbestigahan ang umano'y extrajudicial killing sa panahon ni Pangulong Duterte. Wow, ang kapal ng mga mukha ninyo, no? Mga loyalista, no? Mga Marcos supporters. Samantalang dati, sa panahon ni Duterte, nag-enjoy kayo sa benefits na yung droga, hindi man totally naubos, pero marami po ang nabawas. Pati mga adik, kung ano-ano pa, nag-enjoy kayo. 2018, nasa Manila ako noon. Nasa Metro Manila ako doon, nakapapunta ako dito ng Kuwait that time. Yung accommodation ng agency namin, nasa Paco, Manila, Iskinita. Pero, hindi kayo natatakot kahit umuwi kami, lumalabas kahit tag alas 11 na ganyan. Pupunta kami, lumalabas kami papuntang, saan ba to? POEE. Tag alas 11, alas 12 ng hating gabi. Umaalis kami alauna para pipila doon ng alas 8 ng umaga sa POEE. Hindi kayo natatakot dahil bakit? Walang mga adik, walang mga tambay sa labas. Nag-i-enjoy kayo tapos ngayon ipapanawagan ninyo yung extrajudicial killing. Ang kapal-kapal ng pagmumukha nitong mga supporters ni Marcos. Kasali na dyan. Kasi makapal ang pagmumukha ng presidente ngayon na bangag, adik, ganun din yung supporters. Pinakinabangan ang mga Duterte ngayon, ididiin ninyo parang ipis na din, no? Inapakan na nga, dinidiin pa. Ganyan ang ginagawa ngayon ng mga Marcos supporters sa mga Duterte eh. Pinakinabangan pagkatapos, tinapon parang basura, huyo. So ngayon, ito. May mga pictures dito. Papasukin daw ang ICC.
So, ayan. Yung mga nagrarally. So, bakit hindi kayo magrarally, mga Marcos supporters, kung nasasaktan kayo na tinatawag ngayon na bangag adik si Pangulong Bongbong Marcos Jr.? Bakit hindi kayo mananawagan na tanggapin ni Bongbong Marcos ang hamon ni dating Pangulong Duterte na magpa-drug test silang sabay dalawa doon sa Quirino Grandstand ng transparent at hair follicle, no? Bakit hindi yun ang ipanawagan ninyo instead Duterte? Kung wala nang problema, sige, manawagan kayo, papasukin ang ICC. Tapos na po, sinabi ni Bongbong Marcos na hindi siya makikipag-cooperate kapag papasok ang taga-ICC sa Pilipinas. Kung huhulihin si dating Pangulong Duterte, mananagot si Marcos sa karamihan. O bakit daan-daan lang kuno? Daan-daang Marcos supporters. Saan na yung, hindi na 31 million? Hindi natin sabihin din saan ang 23 million. Kasi nasa Metro Manila man to. So, ipagpalagay na natin ilan ang population ng Metro Manila. Around 7 million ba or 8 million? So, ipagpalagay natin ang supporters ni Marcos doon is kalahati. Or, halimbawa, 80%. O kung 7 million. So, ipagpalagay natin 4 or 5 million supporters ni Marcos Jr. sa Metro Manila. Bakit wala man lang kahit half million or 500,000 or pagpalagay natin 300,000 ang nagrally dyan sa labas ng Senado para ipanawagan na papasukin ang ICC? Samantala kapag may rally ang Maisug, eh, lagi ninyong tinatawanan na nilalangaw. So bakit kayo ganun? Eh, samantala si Duterte wala man 31 million na pinagyabang nung siya ay nanalo, di ba? 16 million yun. Oh. So, saan yung 31 million? Yan ang sinasabi ko, hindi natin yung kwentahin. O kahit 300,000, bakit wala ang Marcos supporters na nagrally dito sa ICC? Eh, sa labas ng Senado. Ito pa, nakakatawa. Yung Hakbang Maisug, hinarangan ang pagrarally doon sa, doon yung mayor doon na baboy, yung parang elepanteng hippopotamus na iwan. Yung mayor doon sa Bastos, Bulacan.
Eh, hinarangan nila. Hindi natuloy ang Maisug Rally. Tapos ngayon na naman sa Dumaguete. Samantalang, noong May 1, pinayagan din ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang mga makakaliwang grupo nagrally. Nananawagan sila na dagdag sahod. Pumunta sila sa labas ng American Embassy. Nagrally sila doon. So, medyo marahas pa nga dahil yung mga taga De La Salle, may mga La Salle, mga estudyante doon nag-ano eh. Medyo marahas konti. Ito pa yung nakakatawa sa administrasyon ni Kuting. No? Nung binomba ng Chinese Coast Guard ang Philippine Coast Guard, eh, hindi man lang, wala tayong water cannon na mai counter doon sa Chinese Coast Guard. Pero, nung May 1, narally ng mga makakaliwang grupo sa American Embassy, aba, may water cannon. Winater cannon pa nila yung mga rallyista, pero yung Chinese Coast Guard, wala. Takot ang Pilipinas gumanti sa China. Ang kanila lang ginagawa, tuwing naghahatid ng mga supply doon sa Ayungin Shoal, doon sa barko ng Sierra Madre, nagdadala lang ang barko ng Pilipinas ng mga reporters ng ABS-CBN, News 5, GMA, or kung ano-ano pang mga channel, ang mga media. Eh, nagdadala doon, tapos pag binomba, yun, ipapakita doon tapos hindi gaganti para sabihin, inaapi tayo. Yun, sila ang galing ng drama ng Marcos Jr. Administration. Bangag na bangag. Kaya kayong mga Marcos supporters, mahiya-hiya kayo ha. Kung mananawagan kayo na papasukin ang ICC, manawagan din kayo kay Bongbong Marcos na mahal ninyo, na naniwala kayo na magpa-drug test po siya, ha, transparent. Para hindi na kayo masaktan na tawagin si Bongbong Marcos na bangag, adik, kung ano paman, no? Lumulunok ng polvoron. At yung pagiging unfair ng administrasyon ni Bongbong Marcos na kung saan ngayon ay ano ba tawag dito? Undeclared martial law ang ginagawa ngayon. Eh, buti pa nga nung martial law ni Marcos Sr. eh. Kaya ganun nagkandalitsi ang Pilipinas, at least nag-declared ng martial law. Ngayon hindi eh. Basta-basta na lang ang administrasyon ngayon ni Kuting na bangag, kung ano-ano ang ginagawa sa mga taong ayaw sa kanyang pamumuno.
So, tinatanggal sa Kongreso, tinatanggal yung mga gobernador kung ayaw sa kanya. Ginigipit na wala namang declaration na siya martial law. Bakit? Takot kasi si Bongbong Marcos mag-declare ng martial law ngayon dahil mapapaaga ang kanyang paglipad either Hawaii 2.0 or very New York or doon sa very Britain sila lalayas. Hindi na matapos ang kanilang 6 years terms ni Bongbong Marcos na gusto pa nga nilang dagdagan. Dahil masarap umupo bilang presidente, travel ka ng travel, libre, tapos party-party, lunok ng lunok, singhot ng singhot ng mga white powder, etc. Tapos libre, malaki yung pera ng taong bayan, taon-taon, trilyon-trilyon, at yung lottery pa, kung saan-saan pa dyan sa custom, kung saan sila pwedeng magkakapira, malaki ang kinikita nilang pangingikil sa taong bayan. So, di po ba? So, yan. Ano ang masasabi ninyo dito sa nilalangaw na rally ng mga Marcos supporters na bangag din parihas ng presidente ngayon? Wala nang pinagyayabang na libo-libo. Wala na, daan-daan na lang. Di natin alam nga kung umabot ba yun ng 200. Parang mukhang wala eh. <laughs>